Ayan po mga kalingap, ano, kung nakikita nyo po itong isang matanda na nag, uh, isang unano ito o ano, na nagtitinda ho ng uh, walis sa ganitong oras po, ano, na napakainit at uh, ayan. Nay, ano po yan? Dit, ano yung binibenta nyo?
Opo.
Ah, magkano naman ho yung walis?
twenty-five.
twenty-five. Saan, saan pa po kayo galing?
Berika po.
Ha?
Berika po.
Be.
Amerika daw. Amerika?
Berika. Iberica.
Iberica.
Ah, malayo na po yung nilakaran nyo.
Hmm.
Mm, so, yan ang
Nakabenta na po kayo, Nay?
Hindi pa po.
saan nyo naman ho yan ibibinta? Sa yung mga walis na yan?
Pwede po dyan, o, kay Lagat, kay Parilio po.
Ah, meron ho kayong dinideliveran yan?
May bira lang naman po.
Mm, saan ho ang bahay ninyo?
Sana po. Uh, katabi po kami nila Mauding Nyogan po.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ah, Nay, meron na po bang nag-interview sa'yo tulad ko?
Wala po.
Wala.
Wala po.
Alam nyo ho itong uh,
Kapit ka, Nay, sa ma na malilim. Mainit.
dito po kayo. Alam nyo ho ba ang uh, itong uh, mga ganitong wala pa sa'yo kahit na isa na nag-interview kayo?
Wala po.
Ano, palagi kayo nagtitinda ng walis? Ay, pero ngayon ho, Nay, ay, ang init-init, ano, naglalakad lang kayo?
Hmm po.
Ah, ano pong pangalan nyo?
Rosita Abogado po.
Rosita Abogado. Ano po yung, uh, ilan na po yung edad ninyo?
fifty-three na po.
fifty-three kayo. Yung, nasaan ho yung asawa nyo?
Wala po.
Wala, bakit po? Eh, hindi kayo nagkaasawa?
Nagkasawa po ay nagsama po sa ibang babae po.
Ah, iniwan kayo. So, ano, ano naman ho yung hanap buhay niyo sa araw-araw?
Tapos taya po ng waiting. Tapos minsan po nagtitinda nito.
Hmm, ilan ho ang anak ninyo?
Wala po, hindi po nagkaanak.
Ibig nyo sabihin, sulong buhay kayo.
Kapisan po ako ng dalawa kong kapatid.
Ay, wala ho kayong sariling bahay?
Wala.
Wala. Nakikipisan lang ho kayo.
Ano po, yung nang ako po makatama po ng meeting ko, sarili, nagtulong po ako sa isa kong kapatid na babae.
Oho.
Pinagtulungan po namin dalawa para yun po kami may sariling mabahay.
Ah, ibig nyo sabihin, ah, nagkaroon po kayo ng bahay dahil sa nagtulong po kayo ng...
Pag, ano po, sa sariling tama ng meeting.
Uh, ah, tumama po kayo.
Nung nakaraang taon po.
Tumat Magkano naman ho yung tinamaan ninyo?
Mahigit lang po ano, mahigit lang pong twenty-five mil po. Patayo lang pong bahay.
Mahigit sampung...
twenty-five.
Ah, twenty-five thousand.
Hmm.
Naka, nak, nanalo kayo ng twenty-five thousand.
Tagal naman po yun, naubos din na din po.
Ah, ayun.
Kapa utay-utay.
Ilang taon na?
Ilang taon na po?
One years na po.
Hmm.
Hanggang ngayon po, hindi po kami ako nakakachamba po sa weekend.
Ay, hindi. So, pero,
Simula po nang makatama po yung sa ano.
mm, kasi po, nay, ano, uh, yung pagtama na ganyan ay uh, minsan po ay talagang surtihan lang yun po, ano.
Mm.
So, minsan kapag uh, hindi mo naman kinakailan, tatama ka. Pero kapag uh, sasadyain mo talaga, talagang mahirapan ka pong mana, tumama, ano.
Mm.
So, ilan naman pong walis yan na bit-bit ninyo?
Eh, pito.
Po?
Eh, pito.
Ilan hong piraso yan?
Pito.
Ah, pito.
six twenty-five. one seventy-five.
Mm. So, kaysa naman po mag, uh, kuwan kayo, ano, maglakad pa kayo. Saan pa po ang papunta ninyo dapat mag, hanggat hindi naubos, hindi kayo na uuwi?
Diyan lang naman po ako.
Ay, na.
Ay, ihahatid mo po, po dyan. Ano po yan na order o?
Ano lang po, kung sana po ay buwan-buwan po, nadala po talaga po. Hindi po ano.
Mm, so, ngayon po ay sarado dahil ngayon ay linggo, ano?
May pagsimba po.
Mm.
Or again po.
Ay, ibig sabihin, order nila yan, babayaran sa'yo.
So,
Nabayaran po ni Papo.
mm, aka- akala ko po itinitinda ninyo hanggat sa maubos yan.
Mm.
Saan pa po kayo galing? Kasi tinitingnan ko kayo doon, oh, malayo na yung nilakad nyo.
Bit.
Ay, sa Berica lang.
Ka lang.
Ano nga yung pangalan nyo?
Rosita.
Po?
Rosita.
Ah, Rosita. Ayun po, fifty-three years old. Ayun.
So ngayon, Nay, uh, kuwan para kuwan na lang para wag ah, gusto mo kumuha ng walis?
Hmm?
Babayaran na lang natin ang kuwan para
Wala na siya i-deliver doon.
eh, hindi kung hindi na tayo kukuha ng kuwan, ah, kumuha ka na lang mga kahit na isa para ah, i-deliver na lang din niya.
Mm, pangwalis. Mm.
Ayan po mga kalingap, at yun nga po, makatulong lang tayo.
Ah, may walis na ako sa bahay. Isa lang.
Nay, tanggapin mo na po ito ano, at eh, hindi ko na po kukunin ang walis, ikunin mo na lang po.
Salamat.
I-deliver mo na lang po ano, para meron po kayong ah, para meron po kayong perang wi-withdrawin pa rin. Ano po?
Oh.
Ah, kumuha lang po ako ng isa para kuwan lang. So ngayon po, Nay, ano pong masasabi mo, Nay?
Maraming salamat po.
Ah, sige po, Nay, maraming salamat din po. Sana ingat din po kayo palagi ano.
Ingat din po.
Ayan.
Salamat po.
Init pa kasi na inom pa marami tubig yan. Init.
Ayan po mga kalingap.
Bigat oh.
Ang bigat na.
Ingat. Napasampa nga po ako ng kinsing walis.
Mm.
Kinsing walis pa rin pinapasan nyo.
Minsan, pag may order.
Mm.
Gaano kadalas yung order line? Araw-araw?
Sa kinsenas, katapusan isang beses.
Ah.
Mm-mm.
Tuwing kinsenas katapusan lang.
Ano naman po ginagawa ninyo halimbawa sa pera na kung ibinibili nyo po ng bigas?
Binibili pong bigas po.
Mm-mm. Ang ah, kasama po sa bahay nyo, kayong dalawa lang?
Tatlo, bali tatlo po kami.
Ah, tatlo kayo.
Hmm.
Ah, ano ho yung uh, sila sa may mga pamilya sila?
Yung pong isa po, may pamilya na po.
Ah, ikaw lang po ang wala ka na pong ah, pamilya ngayon.
Wala po.
Mm-mm. O sige na po, Nay. Maraming salamat po. Maraming salamat, Nay.
Ingat po kayo.
Salamat din.
Opo.
Ingat po din. Mga ano po yata po kayo, brother?
Ayan po mga... Kay Kwan po kami, Nay. Kay Kuya Bal po.
Matubang.
Opo. Ayan. Ayan. Kilala mo po si Kuya Bal?
Hindi ho.
Hindi nyo kilala?
Hindi.
Ayan. Na, dinaanan na po kita doon. Oh, papunta kaya lang bumalik ako kasi nakita kita. Ayan.
Salamat po.
Okay. Okay po, Nay. Ingat lang po. Ano po, palagi kayo may pasan dito ng walis?
Lagi po sa isang buwan, sa isang buwan, dalawang beses.
Pa namin
Dalawa, pero po, ano yun, sapat naman na po sa pang-araw-araw nyo yung ganun.
kulang pa din po.
Kulang pa rin siyempre po, ang bili, um,
Pambili ng bigas, saka ulam, saka ng kumpleto sa loob ng bahay, kulang pa din po. Hindi pa po sapat yun.
ano po, ano.
Tuwing katapusan at aking sinas ng dami. May ilang piraso naman po na yun.
Aanim na po.
Anim lang kada aking sinas sa katapusan.
Saan ho ang bahay ninyo pala? Doon pa po sa looban?
Looban po.
Ayan po, uh, sana po ano makita ko yung bahay ninyo at uh, sana kapag nagkita ulit tayo, meron po akong mga pang-ayuda, no? Tulad ng bigas, tulad ng
Ano po, pa, sa may eskwelahan po. Bago dumating po ng eskwelahan, kilalang kilala po ako doon ng mga tao po. Sa pangalan ko pong yung Rosita.
Rosita, kilalang kilala po doon.
Um, po.
Uh, basta po pagdating doon sa may eskwela, tanungin yung
Tatanungin na lang po ninyo ang pangalan ko po doon.
Rosita.
Opo.
Malaki po bahay niyo, Nay?
Maliit lang po.
Ganda?
Gaano po kaliit?
Mm-mm. O, siguro po yung mga ganyan ka.
Parang kubo-kubo lang po, pero okay naman po yung kuwan ninyo.
Mm.
Okay na po yun, ano ang mahalaga, may uh, meron kayong bahay at ang kailangan lang po ninyo ay pagkain. Ano po?
Mm, po sa pang-araw-araw. Halos po sa isang araw, nasaing kami sa tatlong beses sa maghapon, tatlong kilo. Siyempre, kasama na ang aso doon.
Uh, may aso pa po kayo.
Alaga. Kung wala po kaming aso, sa gabi-gabi, eh, tatlo kami doon. Hindi.
Mga babae po.
Isang lalaki.
Mm.
Anong bigat ng walis mo?
O sige na po, Nay. Uh, nabibigatan po kayo sa Luales.
Oh, sige. Hindi naman po. Sige po, salamat po.
Opo, marami pong salamat. Ayan po mga kalingap, nakita po natin si uh, ano pangalan?
Rosita.
Natnay Rosita. At yun nga po, ano, uh, binayaran ko po yung walis, kaya lang uh, hindi ko naman na po kinuha. Kumuha lang po ako ng isang uh, isa lang po, ano, at para makatulong naman sa kanya, para ma-deliver niya po doon sa nag-order sa kanya. Eh po mga kalingap, uh, sana po ano mga kalingap, ano, sana meron tayong uh, sana po mga kalingap, ano, meron tayong tulad nga po nito mga pang-emergency kailangan tulungan po, ano. At uh, ngayon po kahit na papano na nabigyan po natin si Lola, ano yung pangalan?
Rosita.
Rosita. Ayan.
Ay nga po mga kalingap, ano, <laughs> meron naman po tayo na <laughs> nakita, no. At uh, kahit pa paano po mga kalingap, ano, na tulungan din po natin at bin kaya lang isa lang po kinuha natin para makatulong naman po sa kanya kasi yung uwalis ay order daw po yun. Kaya ko po siya pinuntahan, ano, nakita ko po kasi siya na naglalakad dito sa mainit na highway, ano po. At siyempre tayo mga naghahanap ng mga matutulungan, alam po natin yung mga naghihirap, ano, kaya ayun po pinuntahan natin at yun nga, uh, kailangan kailangan din nila ng mga pagkain. Buti naman po at meron din naman daw silang bahay, Naki, nakikitira lang po siya. So hanggang dito na lang din po ulit mga kalingap. At siyempre po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At yan po. Ayan po, marami pong salamat at kay Dodong Roelofmalalag at uh, Kalingap Awi at ang inyong pong lingkod Marios Vlog. Ayan po, marami pong salamat mga kalingap.